Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Well, wala naman po tayong ibang pag-uusapan ngayon kung hindi ito pong atin pong apat na diwata ng Kalingap. Ito'y walang iba kundi sila Reychelle, Erika, Dara at si Joy na Ligaya. Sila pong lahat ay magaganda, subalit sila po ay hindi nakapasa sa aking pong panlasa. Joke lang. Anong ibig kong sabihin dito? Lahat po sila mayroon pong katangian. Lahat po sila magaganda, may kanya-kanyang personalidad. Every one of them has their, his, her own. Lahat po sila, hirap talaga mag-English, lahat po sila ay may kanya-kanya pong katangian na dapat po nating tandaan. They have their common denominator. Again, again, again. Meron po silang mga pagkakapare-pareho sa kanila pong mga buhay na hindi na natin dapat pang pagtalunan, na hindi na natin dapat pang ikumpara sa bawat isa po sa kanila. At yan ang ating pag-uusapan sa mga oras na ito. Tara!
Naman na ano, approachable sila.
Opo, tsaka ano, mababait din, tsaka syempre magaganda. <laughs>
Eh si Erika?
Ganun din. Nagulat din kasi ano, ang babait din nila tapos ang gaganda pa. <laughs>
And sino? Si Joy?
Yung ano,
Ano, nung una hindi pa ako makapaniwala na nung chinat ako ni Kuya Rab na kikita-kita nga po kami kasi nung una napapanood ko lang sila tapos syempre ano ko, Edrica fan, tapos gusto ko rin makita si Dara, tapos si Reychelle kasi nakikita ko rin yung mga vlog nila ni Roel. Tapos nung nakita ko na sila, ano, ang ganda nila, mas maganda sila. Tapos ang
May,
ay, grabe ka.
babait.
may starstruck ka?
Mas maganda kayo.
<laughs> Ano?
Oh, si Dara naman.
Ako din po, nung una po, sobrang saya ko po sila nakita. And sobrang gaganda po nila.
Gusto ko pong bagong kaibigan.
Nice.
Si Reychelle ay masasabi po nating napakasimpleng bata. Hindi pa natin siya nakita nung mga unang vlog ni Kalingap Rab, kundi ito lamang pong mga kapatid niya na sila Hazel ang atin pong nakita. Nung una pong lumabas si Reychelle sa vlog ni Kalingap Rab, bakas pa natin sa kanyang mga mata yung kalungkutan. Yung iniisip niya, para bang nag-iisip siya na ano kayang kakahinatnan ng kanilang buhay. Yung kanya pong mga mata ay nangungusap na tila bagay nagsasabi na sana matulungan sila ang kanilang pamilya. Hindi lamang sa kanilang pang-araw-araw na buhay o na pangangailangan, kundi ganun din naman sa kanyang pag-aaral. Fast forward, nakita natin na natulungan ng Kalingap itong sila Reychelle, 10 ng kanyang pamilya. At hindi lamang yan, itong si Reychelle ay napakasimpleng bata, matalino, maganda, at masasabi nating may mabuting asal sa ating pong pagkakakilala dito kay Reychelle. Sa kabila ng kanila pong hirap na kalagayan noon, hindi po nawalan ng pag-asa si Reychelle at ang kanyang pamilya na darating ang isang araw na magbabago ang kanila pong buhay. At eto na nga, fast forward, nakita natin malaking pagbabago sa kanila pong buhay. Nagkaroon po ng Kalingap serye at ito nga pong sila Reychelle at si Roel ay talaga namang masasabi natin na sumikat at minahal po ng lahat ng ating pong mga taga-subaybay, mga taga-suporta ng Kalingap. Ngayon naman, ito pong si Erika. Noong una kong nakita si Erika, siya po yung tipo ng babae o ng dalaga o ng kabataan na masasabi nating hindi naman ganoon ka-inosente o hindi naman ganoon katahimik. Siguro marahil na rin sa kanya pong edad na siya po ay 20 anyos na. Kung titignan ko naman sa itsura niya, sa physical, siya ay may itsura naman. May itsura naman at sa tingin ko mas maraming alam si Erika when we are talking about social life. No, social life. But don't get me wrong, sapagkat sa kabila ng yan ay hindi niya napabayaan din naman ang kanyang obligasyon. Siya po ay nagtrabaho, no, sa Maynila para naman matulungan ng kanyang pamilya na masukan siya bilang tagapag-alaga ng bata, na masukan siya bilang kasambahay para hindi magutom ang kanyang pamilya, para siya po ay makatulong sa kanila pong pang-araw-araw na buhay. At eto nga, nakilala niya rin naman si Edu at dumaan din naman sila sa kaliwat kanang mga kritisismo, kaliwat kanang mga pambabash. Subalit ito po ay hindi nila alintana sapagkat alam nila sa kanilang mga sarili na wala silang ginagawang masama. Si Erika na hindi rin naman nawala ng pag-asa at ang naisin niya lang din naman ay mapabuti ang kanyang pamilya, makabalik siya sa pag-aaral at Makita niya ako. Joke lang, hindi kasali yon. Ibig kong sabihin ay malamang hindi niya ako nakita dahil nga medyo malabo ang kanyang paningin. Kaya siya po ay binilhan ni Insan Ruel ng salamin at ng kanya pong mabilhan ng salamin si Erika, huli na ang lahat. Sapagkat nung nakita niya ako, magkasama na sila ni Kalingap Edu. Kaya itong 50-50 na to na case or 10%, 60%, 70% na sinasabi ni Erika kung meron man, ay malaki po ang aking kinalaman dyan. At hindi nyo masisisi si Erika. The way I look, the way I smile, the way I handle myself. Ganun na ganun. Kaya itong si Erika, ang masasabi ko sa kanya ay sweet din naman siya. Talentada, talent, no? Full of talent siya. Pangit kasi yung word na talentada. Parang minumura yung dating. So, she is talented enough, no? Na naipakita niya po yung kanya pong mga talento sa kanyang pagkanta, sa pagsayaw, no? Sa lahat na na masasabi po natin. Kagaya ni Reychelle, siya po ay may sarili din namang istorya sa kanyang buhay na mga pinagdaanan nila ng hirap sa kanilang buhay at umaasa na ang kanila pong buhay ay mababago din naman sa pamamagitan ng tulong ng Kalingap. Lalo na dito kay Sir June A na talaga namang busilak ang puso at walang pag-aalinlangan sa pagtulong. At dito naman kay Joy na na-scout po ni Kuya Andy Kayakap Vlogs. Nakita din natin ang kanila pong sitwasyon, ang kanila pong pamumuhay. Bagamat minsan ay iniisip natin na talaga bang mahirap lamang sila Joy o baka naman nagpapanggap lamang, sapagkat hindi natin makikita sa kanyang itsura dahil kita nyo naman, kutis pa lang, kutis mayaman na. Parang parehas kami. Kutis mayaman, hindi kami mapagkakamalang mga talaga ng mga dumaan sa hirap ng buhay sapagkat nag-o-object ang aming mga itsura sa aming tunay na kalagayan. Dito kay Joy, maputi, maganda, at sa tingin natin ay parang sosyalera ang dating. No? Subalit sa kanilang buhay, kung inyo pong itong napanood, ang kanila pong pamumuhay kasama po ng kanyang ina, kung paano po nila ginugugol ang kanilang maghapon para itaguyod ang kanilang pangangailangan sa bawat araw, makikita natin na hindi madali. Iisipin natin na itong si Joy, sa kabila ng kanyang katangian, no, pisikal na kagandahan, ay hindi alintana at hindi kinakahiya kung ano ang mayroon sa kanila. Maganda din naman si Joy at sa tingin ko siya yung may pinaka, kumbaga, striking beauty, no, sa kanila. But don't get me wrong, no, wala naman akong pinapanigan dito sapagkat hindi ko naman kailangan mamili sa kanilang lahat sapagkat hindi ko rin naman sila type.
At basta magaganda sila, no? Magaganda sila. At itong si Joy ay may personalidad din naman na masasabi natin nga katangi-tangi. Lipat naman tayo ngayon dito kay Dara, ang Chinita Beauty, ika nga. Itong si Dara, nung ating pong mapanood, masasabi natin na talagang napakatahimik na bata. Subalit, mararamdaman mong maigi na siya ay matured more than sa kanyang edad. Siya rin naman ay matapang. Talaga namang masasabi natin yung kanyang katapangan, yung kanyang pagiging matatag ay dahil sa kanyang experiences sa buhay, dahil sa kanya pong mga karanasan na siya po ay pinatibay ng panahon, pinatatag ng mga araw, pinatibay na hindi niya kailangan manatili o magmukmok o umiyak ng umiyak, kung hindi, mas pinili niya na mas maging malakas siya, matatag, para naman kapitan ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang nakakabatang kapatid na si Bea. Simula nang mawala ang kanilang ina at ang kanilang panganay na kapatid, siya ay tumayo bilang isang panganay. Itong edad ni Dara na dapat sana ay nakikipaglaro na lamang sa labas, o kung hindi man nakikipaglaro sa labas, siya ay may hawak na cellphone at nag-ML na lamang, o kaya naman nakikipag-chat sa Facebook o kung anumang libangan na mayroon tayo ngayon sa social media. Subalit, hindi ito ang kanyang ginagawa, kung hindi ang ginagawa niya ang mas nakakabuti para sa kanyang pamilya. Yung responsibilidad na araw-araw niyang ginagampanan ay talagang hindi matatawaran. Yan si Dara. Maganda, chinita. Bakit ko sinabi ito mga ka-Adonis, mga ka-motivation? Sapagkat hindi natin dapat bigyan ng kulay ang bawat isa. Walang blue, walang orange, walang green, at mas lalong walang red. Hindi tayo dapat magkawatak-watak o maghiwalay-hiwalay o magkaroon ng paksyon o tayo po ay magkabaha-bahagi dahil lang sa mayroon tayong mga sinusuportahan, kagaya ni Reychelle, kagaya ni Erika, kagaya ni Joy at kagaya ni Dara. O sabihin na natin, isama natin, kagaya ni Reyna. Lahat tayo natuwa sa kanila. Lahat tayo na-inspired sa kanila pong mga istorya ng kanilang buhay. Lahat po tayo gustong makatulong sa kani-kanilang mga kalagayan sa buhay. Okay lamang na tayo po ay humanga. Subalit alam po natin dapat ang ating pong mga limitasyon, lalo na kung pag-uusapan ng pagsuporta sa kanila pong lahat. Sapagkat ito pong ating mga sinusuportahan na kagaya nila Reychelle, Erika, Joy at Dara, Lahat po sila magaganda. Lahat po sila may magagandang katangian. Lahat sila dumanas ng hirap. Lahat sila may kanya-kanyang istorya. Lahat sila gustong mabago ang kanilang mga buhay. At lahat sila nangangailangan ng tulong ng bawat isa kasama ng kalingap. Kaya hindi na natin kailangan pang mag-away-away. Dapat tayo po ay nagkakatulungan sapagkat itong apat na ito ay magkakaibigan. Kung sila man ang ating tatanungin, hindi nila nanaisin na ang kanilang mga taga-suporta ay nagkakaroon ng pagkakabaha-bahagi. Sapagkat itong apat na ito ay iisa, iisang pangarap at iisang layunin na mapabuti ang kanila pong mga kalagayan. Kaya ang panawagan ko po sa bawat isa po sa atin, kung ikaw man ay maka-Rochelle o maka-Edrica o itong si Joy na wala pang collab team sapagkat hindi pa ako dumarating, baka pag-uwi natin ng Pilipinas, baka magkaroon ng collab team si Joy. At ito namang si Dara na masyado pang bata, no? So exempted si Dara. Yun lamang ang aking masasabi, mga ka-motivation, mga ka-Adonis. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat.